13 signs na hindi ka na mahal ng isang lalaki. Number 1, hindi ka na sinusuyo tuwing nag-aaway kayo. Number 2, pinagsasalitaan ka ng masasakit na salita. Number 3, wala na siyang effort na ginagawa para sa'yo. Number 4, hindi niya na-appreciate yung mga bagay na ginagawa mo o binibigay mo. Number 5, may mga oras pa siya sa iba o sa kaibigan niya kaysa sa'yo. Number 6, hindi ka na sinusuyo at nilalambing tuwing nagtatampo o nagagalit ka. Number 7, hindi na siya nagkukusang mag-sorry sa'yo. Number 8, madalang o hindi mo na naririnig sa kanya ang salitang "I love you." Number 9, tinutulugan ka niya kahit alam niyang may sama ng loob ka pa sa kanya. Number 10, palagi niyang sinasabing busy siya at maraming ginagawa kaya wala siyang time sa'yo. Number 11, kaya ka niyang tiisin at hindi kausapin. Number 12, never na siyang nag-a-update sa'yo. And number 13, wala na siyang pakialam pa sa'yo kahit masaktan o umiyak ka pa sa harap niya. Kaya kung ganito na yung partner mo o yung boyfriend mo sa'yo, oras na siguro para maisip mong babae ka na dapat minamahal, hindi hinahayaan at pinapabayaan. Tupakin man madalas, pero solid naman kung magmahal. Tandaan mo yan. God bless.